Ay, may Shopee ka na naman, no? Dumating ngayon, no? Oh, grabe ka naman, pati dito sa bahay merong Shopee. Ha, pa inom-inom ka lang ng tubig dyan, ha?
Shopee. Ha?
Ba? <laughs> Dalawa pa, dalawa pang parcel yan.
Tignan natin. Sa'yo to. Para sa'yo to eh.
Oh, tama?
Tignan mo. Oh.
Hmm.
I-unbox ko at oh, i-video mo ako para makita mo.
Oh.
Para sa'yo to.
Hmm, nakabidyo na to. Sos.
<laughs> Oh, tignan mo, maliit lang kasi para sa'yo to eh.
Ano ba yan? Ano naman yan?
Dali lang. Mada- huwag kang masyadong excited. Excited ka?
Ano ba yan?
Ano ba to?
Sas.
Oo nga, para sa'yo to.
To talaga.
Don't be too excited.
Sas.
Para sa'yo to.
Ano ba yan?
Pampaganda mo.
Ang galing!
Oh. Ah.
Pampamaganda ko yan!
<laughs>
Sa akin yan, pampaganda ko.
Yes, it's for you. Oh, ito.
Ang galing talaga.
Tignan mo to.
Lipstick.
<laughs> Ito, tignan natin.
Lipstick.
Oh, tsinelas mo.
Tamo.
Tignan mo.
May chinilas ka na naman.
Oh.
Ang galing talaga.
Diba? Ang ganda, no?
O bakit black hindi pink?
Eh, pang school to eh. Oh, para sa'yo talaga to.
Galing talaga nito.
Mm, size thirty-seven. Baka naman.
Very good.
Yung gustong mag, ano dyan.
Very good talaga. Ay, nako.
Size thirty-seven. <laughs> Siyempre.
Masaya ka na naman yan.
Shopee. Sa Shopee.
Galing.